So ito guys, pag-usapan po natin yung napakalakas na baha na tumama po ngayon sa Spain, okay? Nadulot po ng climate change. Ayan, no? Grabe yung pong naging ragasa ng tubig, yung pong mga kotse <laughs> lumulutang, patong-patong, yung pong mga tao kailangang i-rescue, marami na rin po ang namatay. Talagang hirap na hirap din po yung gobyerno sa pagtugon po dito po sa hindi inaasahan nilang ganyang kalakas na bagyo na tumama po sa kanila, tubig at baha. So talagang nakakatakot po kasi yung Spain, kung isipin nyo, napakayaman na bansa na yan, mas progresibo sa atin yan. O, pero ganyan pa rin po yung nangyari. Paano pa kaya itong Pilipinas na nasa daanan parati ng mga bagyo? Kasi talagang nasa path tayo parati ng mga tropical storms na nabubuo eh. It only goes to show yung pong epekto ng climate change. And yung bagyong Leon, di ba? Signal number 5 ang tumatama po ngayon dyan sa Batanes, sa Taiwan. Kaya nakakatakot po na palakas ng palakas yung pong mga tumatama po sa ating bagyo. And even yung ulan na bumuhos doon sa bagyong Kristine, 2 months worth ng ulan yung pong bumuhos dyan po sa Bicol. Kaya kahit anong paghahanda siguro, kahit anong mga ginawa ng proyekto po dyan ay hindi sapat. Dahil po talagang bihira yung ganyang kalakas. O, pero ang nakakatakot nga po dahil sa climate change, eh posibleng mas dumalas po yung pong ganitong mga klase ng bagyo. Kasi po, pilit tinitira, okay, ng mga DDS at yung isa pa, si Tatay Harry Roque, <laughs> itong si PBBM at yung kanyang administrasyon sa kawalan daw ng master plan, sa wala daw paghahanda, wala daw ginagawang maayos, o eh pwede mong ibalik dito kay Tatay Harry Roque. 6 na taon si Pangulong Duterte, daan-daang bilyon ang nagastos din sa flood control, di ba? Bakit yung Davao? Grabe pa rin yung mga baha, di ba? Konting lakas ng ulan lang, grabe na yung baha. So nakakalungkot po eh, may 51 billion pa na ginamit niya kung ano-anong mga projects, di ba? Doon sa isang distrito. Bakit hindi matugunan yung baha din dyan? So bago po sila magturo, itong mga DDS sa mga <laughs> posibleng mga problema kay BBM administration sa kanyang 2 taon, eh, tignan po na po natin, di ba? Yung 6 na taon, ano po ba yung nagawa? Daang-daang bilyon, di ba? Ilang daan, ilang libong flood control projects po ang kanilang sinimulan. At hindi po natin masyadong marinig kay dating Pangulong Duterte ito pong issue ng climate change. Unlike dito kay PBBM. Ito po, may nakita akong video ni PBBM eh. Oh, noong 2020, Climate justice. Okay?
Ay ang ating Pangulo naman, habang tinatrabaho niya
Ayan po, oh, yan oh. About climate justice. Ang ibig sabihin po, 2020 pa lang, and even before that pa, ay concerned na si BBM sa sitwasyon ng climate change. Diba? At talagang nung siya ay naging pangulo, yan po ay parati niyang nire-raise sa mga malalaking pagsasama, pagtitipon ng United Nations o sa ASEAN o sa kung saan man. Dahil po we need to be a strong voice against climate change. Kasi po hindi naman tayo ang pinakamalaking polluter ng hangin, no? Di ba galing po yan sa malalaking factory sa mga developed nations, hindi po sa atin. So kailangan pong patuloy na mag-ingay ni PBBM para po umaksyon yung mundo pagdating po sa climate change. But it doesn't mean na wala pong ginagawa si PBBM kasi ito, nakita ko. Nung August 7, inauguration ng Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Project sa Masantol, Pampanga, o pinangunahan ni PBBM. Okay, nung August 7 po ito. At hindi po madali, okay? Hindi po madali. Kasi sinisisi nyo yung Pangulo ngayon, 2 taon pa lang nakaupo. Eh, nung 6 na taon, di ba? Ba't hindi sisihin nyo? At dito po sa parte na to ng Pampanga, nakatira din po kami dyan. May bahay po kami dyan, kami sa may bandang San Simon, sa may Pampanga River, eh lagi pong binabaha. Matagal na pong problema yan ng aming lugar dyan. At itong si PBBM ay tinutugunan sa ganitong klaseng mga proyekto with consideration po sa climate change. Okay? Na kumpara mo sa dating administrasyon, eh parang hindi nga priority at hindi natin narinig masyado. At kung magkalimutan tayo, yung pong Project NOAH ay pinatigil din po nung panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, okay? Na malaking tulong sana sa makaprevent ng mga dagdag pinsala o kumbaga yung mga kababayan po natin na nabibiktima nito pong bagyo, eh mas mababawasan po sana kung hindi po tinigil yung pong project na yon. So, sa akin po, itong si Tatay Harry Roque ang sinasabi, oh, bakit wala tayong flood master plan? Oh, meron naman pong, meron mga proyekto na pinakita ko nga eh, di ba? Eh, talagang, eh, tanong nga sila, 6 na taon, ano po ba ang nagawa? O ito, sinasabi din niya dito, singilin nyo ang politiko, ang mga politiko. Eh yun na nga po, Tatay Harry, sinisingil na po <laughs> namin ngayon yung pong nakaraang administrasyon na umupo po ng 6 na taon. Bago po sila magturo, bago po sila tumingin ng kung ano-ano, eh sa akin po, eh tingnan muna po natin dun sa panahon nila, di ba? Kasi puro sisi tayo, eh, kakaupo lang nila. Kumbaga kakapasok lang ni BBM, 2 taon pa lang, sila 6 na taon na. And usually po, yung mga nararamdaman po natin ngayon, okay? Yung mga problema na nararamdaman po natin ngayon, sa totoo lang, yan po ay after effects ng po mga nakaraang mga taon.
Diba? At na hinahanapan ng solusyon ni PBBM ngayon. Diba? For example, yung mga pogo na yan, pagtaas ng krimen, sa pogo galing yan, na sinusolusyonan ngayon ni PBBM sa West Philippine Sea dahil sa pagpapabaya ngayon, hinaharap ngayon ni PBBM. Ganyan din po sa problema sa baha. Na 6 na taon ni Pangulong Duterte, hindi ko sure kung ano nangyari sa mga flood control niya. Wala masyadong pagtingin sa climate change. Yan po yung ina-actionan ngayon ni Tatay yan po yung ina-actionan ngayon ni PBBM. At talagang wala pong ibang magawa ito pong kampo nila kundi po manira ng manira. But hindi na lang po sila sumuporta sa gobyerno, di ba? At kung marami po sila, ano, ba't di na lang po sila tumakbo bilang presidente? Yun <laughs> naman po eh. Hindi sila makapaghintay ng 2028 eh. At talagang masyado pong ano sa kapangyarihan. Pero nung sila naman yung nasa kapangyarihan, yung mga problemang yan, eh hindi naman nila masolve-solve din nung panahon nila, di ba? Si PBBM nga, buti nga, eh, mas maganda yung direksyon na ginagawa. Talagang itong sa Kristine lang, eh, na epekto ng climate change, napakalakas ng buhos ng ulan. So, kailangan pong mag-adjust. Yun lang po eh. At tingnan po natin kung saan pupunta yung topic na to. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.